So, magtatapon tayo ng basura. Ayan, bitbit ko yung mga basura. Mga basura. <laughs> Ano siya, food waste. Mga tira-tirang pagkain. Or kung tawagin natin sa Philippines ay kaning baboy. So, ganito yung tapunan ng basura dito sa amin, guys. Um, ito, nire-recycle nila yung pagkain, ginagawa nilang pataba. So, dito ipapasok. Wait, hindi ko makita yung susi. Meron siyang susi. Meron siyang code, which is binibili din. Tapos tatapat,
카드를 한 장만 대주세요. 투입구가 열립니다.
tatapat natin dyan. Tapos magbubukas siya ng kusa. And then, yung mga tira-tirang pagkain. Kikiluhin. Titimbangin siya, guys. So, yung black plastic, hindi pwedeng isama ito. So, ang gagawin natin, tatapon natin dito sa basurahan. Tapos, pwede natin isama yung, yun, yung plastic. Kasi yun, closed na.
투입구가 닫힙니다. 오 점 칠 킬로그램입니다.
Tapos, limang kilo yung natapon natin, guys. five kilos ng basura. Ayan. So, may bayad siya. Hindi siya free. It's not free. Ayan. Tapos, um, after one week, binubuksan nila yan kasi parang cremation something. <laughs> So, hindi ko alam kung magkano yung per kilo, magkano yung per grams. Wala akong idea kung magkano yung inaabot ng basura <laughs> or sa pagkain na basura. So, ganito yung mga basuran dito. Madami silang mga tinatapon na very usable pa na mga gamit, like sofa. Meron din silang hugasan dito. Yan. With free soap. Annyeonghaseyo. So, ayun guys. Um, that's it. Yan po. Ganun po yung pagtapon ng basura. Nahiya ako bigla mag-video kasi dumating yung guard. Dumating yung guard, chine-check niya yung mga basura. Dapat maayos yung pagtapon ng basura dito. Pag hindi, sisitahin or magmumulta ka pag hindi mo natapon ng maayos. Thank you for watching! Bye-bye!